Patuloy na isusulong ng Pilipinas ang mapayapang dialogo at diplomasya sa gitna ng pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea. Aminado si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nakalulungkot ang tila pagbalewala ng China sa international law. Binigyang diin ng Pangulo na ang mga iligal na ginagawa ng China ay hadlang sa daan patungo sa hangarin ng ASEAN sa South China Sea bilang karagatan ng kapayapaan, katatagan at pag-unlad. Sa kabila nito, sinabi ni Pangulong Marcos na patuloy na hihikayatin ng Pilipinas ang China sa mapayapang pag-uusap sa pamamagitan ng mekanismo ng ASEAN para matugunan ang pagkakaiba ng posisyon sa karagatan. Ipupursige niya ng pamahalaan na gumana ang bilateral mechanisms para maisulong din ang parehong claim sa iba pang bansa sa usapin ng pinagtatalunang teritoryo.
As a country committed to the cause of peace and the peaceful settlement of disputes, the Philippines continues to tread the path of dialogue and diplomacy despite these serious difficulties. We will continue to engage China bilaterally and through ASEAN-led mechanisms to address our differences at sea. We are determined to make our bilateral mechanisms with China work, and we will leverage our bilateral mechanisms with other claimant states towards the peaceful management of disputes.
Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.